Hi, hello mga kasari-sari store. So, ngayon mga kasari-sari store, uh, ang ating gagawin is for today's vlog, mga kasari-sari store, uh, meron akong ipapakita sa inyo. Uh, bumili ako ng isang uh, dried fish, dried fish, <laughs> dried fish bulad. So, bumili ako ng tuyo mga kasari-sari store. So, titingnan natin uh, kung magkano ang tutubuin sa isang one kilo na tuyo, mga uh, isang kilo na tuyo mga kasari-sari store. So mga kasari-sari store ko. So ito yung binili ko mga kasari-sari store kasi bi, uh, mabinta talaga to. So uh, daghan jud mo palit ani, daghan ganahan ani, lami jud ni kaayo. My goodness, lami jud ni kaayo mga kasari-sari store. Ala, um, abi ninyo magpalit ko ani og uh, one kilo. So ano lang, dali lang talaga siya mahurot. Dali ra gayud mahurot. So karon wala namang koy bulad na uh, tilapia. Kini nga bulad mga kasari-sari is tilapia ni siya. So tilapia ni. So karon kay wala namang koy bulad nga tilapia, daghan magnangita no. So nagpalit na pod ko. So nagpalit na pod ko. So nagpalit ko one kilo. Ang isang kilo ani mga kasari-sari store, ano siya, uh, one eighty ang kilo, one eighty. So ayun, i-repack natin. So meron na akong na-repack dito. Ayan, nag-repack na ako. Uh, tag ten pesos yung three pieces, three pieces, uh, ten pesos. So ngayon mga kasari-sari store, uh, titingnan yadto na sa kuan, oh. Tan-aw nato kung oo. Pasensya na <laughs> na mga ano. So tan-aw nato kung pila ang atong ginansya no, kung pila atong ginansya aning bulad nga tilapia nga ang kantidad is worth one eighty. So one hundred eighty pesos ang kapital sa isang kilo. So titingnan natin. Haggard, <laughs> haggard na haggard na ang ano, haggard na si Aling ano, Aling Margie. <laughs> Aling Margie. So, yun na. Let's go mga kasari-sari store. Titingnan natin. So, tingnan niyo ako habang ako nag magre-repack ng bulad. So, let's go.
Hi! Hello mga kasari-sari, mga kasari-sari store. So ngayon mga kasari-sari store, tapos na ako nag, uh, nag-repack. So ayan mga kasari-sari store, ang saya ko kasi malaki yung tinutubo niya sa puhunan ko na one eighty. So umaabot siya sa ano, yung tubo is one hundred twenty. So lahat mga kasari-sari store yung nagawa ko is ano, uh, three hundred twenty. So three hundred twenty mga kasari-sari store. So bawasan siya ng one eighty. So meron akong tubo na Magkano? one twenty. Ayan, ito yung maganda sa isang sari-sari store. Basta marunong ka lang talaga mag, uh, mag-isip kung ano ba yung mas dapat mong bilhin na mabinta siya. So, sa amin kasi mga kasari-sari store, uh, since ngayon is ano na, start na na nag-umpisa na yung uh, maulan, 'di ba? 'Di ba masarap naman pag mag pag, pag maulan, yung hindi maganda yung panahon, hindi ba? Masarap uh, masarap mag-ulam ng mga tuyo, mga bulad, 'di ba? At saka ayun, so naisipan ko na uh, uh, hindi mawawala sa tindahan ko yung tuyo. Kasi ito, madali lang talaga siya maubos. So, ayun mga kalabs. So, maganda siya, di ba? Ayun, uh, gawin nyo to mga kalabs. Sa, ngayon kasi is December na, so medyo uh, um, tag, taglamig na, lagi nang umuulan. So, mabinta talaga tong mga tuyo na to. So, sa mga kasari-sari store ko na nasa mga uh, liblib na lugar, sa yung mga malayo-layo sa palengke, so malayo sa city, malayo sa syudad, so bili kayo ng mga mga ano, pangbilihin ng pangkusina, pang-araw-araw na uh, pang-araw-araw na mabibili na ano items. So, iyon, ito yung ano, mm, masarap talaga to. As in, napakasarap ito, napaka, ito yung paborito ko nga bulad. Tapos, iprito mo siya na pa-crispy. Ayan, masarap siya. Ayan. Ayun, don't forget to subscribe my channel mga kalabs. Thank you for watching. Thank you so much. So, ayan mga kalabs, malaki yung ating tinutubo dito. So, ayan, sa one eighty na kapital, so meron akong tubo na one hundred twenty pesos.
Nakamatayan na yun ng tatay mo. Kaya kahit ako hindi ko na rin yun nabasa.